Magandang araw po, mga ka-apple. So, may nagtrending kasi mga apple varieties ngayon na available sa market. So, bumili po tayo ng isang box ng, ano tawag dito, cherry apple. Ito yung trending ngayon sa ano. Binili ko to para makapag-extract na rin tayo ng seeds nito. So, but before that, titikman natin itong variety ng apple nila na ang kagandahan kasi ng bite size lang po siya. Ayan. Tinawag siyang cherry apple kasi parang cherry po siya. Pero malaki po siya sa typical na cherry. Ito rin, maliit po siya sa mga typical na apple. So ito po ang ating cherry apple. Ay, hindi pala atin. <laughs> Sa China pala ito nanggaling. Ayan. So, at ito yung na-extract natin na seeds ng ano, kasi kapag ka, sinasabi ko nga kapag ka nagtanim po tayo ng apple from seeds, makakapag-create tayo ng mga new varieties ng apple. So, merong bagong variety, so collect na rin po tayo. So, ito po, nahugasan na po ito ha, kasi para ano, hindi natin alam kung anong nilalagay nila. So, ayan. Taste po natin yung cherry apple. Matamis po siya. And then, parang hindi nakakaumay yung ganitong mga bite size na or ganitong sizes ng apple kasi maliliit po siya yan. Siguro mga nasa 2 to 3 inches lang yung ano, laki nito. And then, sa isang fruit nito, nag-iisa lang yung ano, nasa 1 to 3 seeds yung makukuha po natin. Kaya ito, ganito sila mag-pack ng kanilang mga apple. Meron din tong katulad sa apple orchard, yung Davo variety. Parang ganito lang kalaki yung mga bunga niya. And then red po siya. Papakita ko sa inyo yung video. Okay.